Tara, kain tayo. Tara na, kain! So, shout out kay EB Padakanda. Shout out, be. Kaon ta. Yan guys, kain tayo. Batchoy. Batchoy, batchoy yan. <laughs> Wala for today, batchoy. Then may adobong labong.
Labong.
Ayan. So, kainan. Tanghalian time. Tara, kain tayo. Tara na, kain! So, shout out kay EB Padakanda. Shout out, be. Kaon ta. Basoy. Sa toa basoy.
Lasa. Pwede na. Pwede na mag-asawa.
Pwede na. <laughs> Kaon, kaon.
Ng tatlo. <laughs> Pwede na mag-asawa ng tatlo.
Tapos na adobong ano, ubod. Ang sobra gi adobo. Kaon.
Pwede na mag-asawa ng tatlo. Kumain niyo bebe?
Ah. <clears throat> Basoy. Ala Mary Grace.
Nagrasa lang. Huwag na meron, hindi bagay sa akin. <laughs>
Basoy ala Gracia. Ba't hindi lumapot yung dugo? Yun ang momo.
Sabi mo kasi unti lang.
Kaya, dapat magbobo ka. Tama na yun.
Kapatak lang.
Kaon.
Basoy na may, ang tawag dito? Labong. May labong ba? Wala. Ngayon lang ako nakatikim ng basoy na may labong.
Pwede yun. May labong na may ano mismo. Mama yung ano, labong na.
Dito.